Hello guys, magandang hapon. Ngayon ay papakita ko yung uh, sisiw ng pabo. Ayan sila. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yan, yung nanay. Guys, yung nanay. Gutom na siguro sila. Gutom na sila guys. Ayan na. Pabo. Yan. Naman sila. Ayan. Yan naman yung nanay. Yung nanay na naman. Ayan, basa na sila. Basa na sila guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Sa tagal-tagal na ngayon lang siya namumulaklak. Ayan guys. So, ayan. Ayan guys. So guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys yung sili. Ito din yung sili. Ayan. Yung sili guys. Ito naman yung luya. May tanim din akong luya. Ayan. Ayan guys. Tanim akong luya. Bye bye guys. Ay, wait lang.